Bahala ka dyan.
Nabudol? Nabudol ka, sir? <laughs> Oh, sir, sige, sir. Tanungin na lang kita, sir. Anong bibigay mong grade sa kanya? Wa- One lang.
Ah, zero, zero.
<laughs> Sir, one lang yung pinakamababa. Zero.
Ah, hindi, zero nga eh.
Bakit, sir? Bakit zero? Bakit?
Wala na.
Pero naboto mo yan, sir? Naboto mo?
Nab- nabudol ako dyan.
Ah.
Kaya nga nabudol ako eh.
Oh, sige. Zero, sir. Zero?
Oh.
Grabe. <laughs> Sige, sir. Thank you, thank you. <laughs> Grabe yung grade ni sir. Zero. Ay, sila, ma'am, oh. Ma'am. Ma'am, pa-survey naman. Okay lang. Five seconds lang. Kilala mo to, ma'am? Eh. Ay, sabi na. <laughs> Bakit? Ikaw, kilala mo to, ma'am? Naiboto niyo ba yan o hindi? Hindi. Ma'am, ah, anong bilang Pilipino, ma'am? Ano pong mabibigay mong grade sa kanya? one to five, one na pinaka... one din, ma'am? Bakit po one? Bakit po?
<laughs> Wala naman po siyang tinapos, wala po siyang alam sa batas. So, paano po siya mag-a-approve ng law na binigay ng mga, um, mga senador kung wala rin siyang background dun?
Sige po. Thank you, ma'am. Thank you. One, one lang talaga, ma'am. Ha? Thank you po. Thank you. Grabe, baba. Ito. Sir! Pabala lang, sir. Five seconds lang, tanong lang. Sir, kilala mo to, sir? Si B B M? Ay, ay, sir. <laughs> Sir, tanong lang sa survey lang. Kilala niyo po ito, sir, si B B M? Binoto niyo po ba yun noong nakaraang eleksyon? Opo. Paano niyo po, ano pang bibigyan niyo sa kanyang grade ngayon bilang presidente? one to five, five ang pinakamataas, one ang pinakamababa. Paano niyo siya gigradean? four. four po, four, sir. Thank you po, thank you. Yeah, four po ka, sir. Si ma'am, oh. Ay, sir, pwede niyo mabala? five seconds lang. Sir, kilala niyo po yan, si B B M? Ah, apo. Kayo, ma'am, kilala niyo po yan si B B M? Binoto niyo po ba yung eleksyon na nakaraan? Yung presidente? Ma'am, ano pong mabibigay mo sa kanyang grade ngayon, ngayong three years na siyang presidente? one to five, five ang pinakamataas, one ang pinakamababa.
Four po.
four, ma'am, four?
Opo.
Opo, thank you po, thank you. Sir, kayo, sir.
Ye yes, sir.
<laughs> Survey lang, survey. Sir, uh, binila- naiboto niyo ba si B B M dati nung presidente, presidente?
Siyempre. Ah, oo.
O sir, ngayon, three years na po siyang presidente, sir. Ano po mabibigay mong grade sa kanya ngayon? one to five, five ang pinakamataas, one ang pinakamababa. Sa performance niya.
Hmm, parang di naman ano, eh, lagyan na rin na natin na ng two.
Ilan po, sir? two?
Two na lang.
one, one po yung pinakamababa, ah.
Oo.
two lang po bibigyan niyo sa kanya, sir.
Oo.
Bakit po two, sir? Pwede niyo po i-share para marinig ng ating mga kababayan.
Wala na yung mga pinagsasabi niya nung nakaraan walang ano, eh, natapos, oo, oo, oo.
Wala po kayo nakita? Wala, wala po kayo nakita, sir? Binot Binoto niyo po ba yung, ano, yung unit team dati? Yung B B M Sara, binoto niyo po pareho sila?
Oo, yung lahat yung slot nun.
Eh, kay Sara, ano masasabi niyo, sir?
Ah, mag-ingat lang siya kasi mga ilang taon pa.
Mhm.
Kasi tinitira ng tinitira ngayon, eh.
Mhm.
Mag-ingat-ingat lang kay ano.
So, kay B B M, sir, two lang ang grade niyo talaga. Baba, bababa talaga.
Oo, oo. Oo, oo.
Medyo disappointed ba kayo, sir? Sa performance? Opo, sige po.
Mm.
Thank you, sir, sa opinion niya, sir. God bless po.
Oo.
Sige, thank you po. Ayan, narinig natin. Ang daming opinion nila, sir, dito. Nasa kanila, ma'am, no? Ayan. Si nanay.
Nanay, pwede po kayo maabala, limang segundo lang. Importante lang po tanong. Nag-survey lang po kami, ma'am. Ah, binoto niyo po ba si B B M, B B M dati, nung presidente? Hindi. Ay, hindi niyo po. Ma'am, ano po, ma'am, ano po mabibigay niyong grade ngayon? Tatlong taon na siyang presidente. Ano po mabibigay mong grade sa kanya sa performance niya? one to five, one yung pinakamababa, five yung pinakamataas.
One.
Bagsak, ma'am?
Yes.
Bakit po, ma'am?
Basta ayoko.
<laughs> Ayaw niyo po. Sige po, thank you, thank you po. Ah, gulat. Ay, sila sir sana, kaya nagmamadali yata na. Dito na tayo. <laughs> Yan ang barangay pinagsama. Ayan. Taguig. <laughs> Sir, pwede mabala, sir? five seconds lang, survey. Sir, kilala mo po to? Si Presidente Marcos.
Opo.
Sir, ano po mabibigay mo sa kanyang grade? Uh, tatlong taon na siyang presidente. Sa performance niya, anong bibigay mo sa kanyang grade ngayon? one to five, one yung pinakamababa, five yung pinakamataas. Bilang Pilipino.
Four po.
Ano po, sir?
Four.
four po, sir. Bakit po four, sir?
Four.
Basta yun po ang gusto niyo, sir.
Opo.
Apa, sige, thank you po, thank you. Ma'am, kayo ma'am, pwede po kayo tanungin? Okay lang po. Ano po mabibigay niyong grade kay B B M, ma'am? Ngayong three years na siyang president, sa performance niya, ang pinakamataas na grade five, pinakamababa one. Kayo po sa opinion niyo, ma'am, sa nakikita niyo ang obserbasyon niyo.
Ah, four po.
four, ma'am. Bakit po four, ma'am? Pwede pong i-share niyo ng konti kung bakit.
Ah, sa tingin ko meron din naman siyang nagawa na ano, simula nung naupo siya bilang presidente.
Opo. Meron po ba kayong uh, naalala na kahit isa po yung nagawa po ni B B M?
Yung sa pabahay po na kinontinue niya yung ano, yung O opo, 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 'yan pong naalala ko.
Pabahay po? Yung bumibigay po siya ng housing sa mga ano po? Ah, opo. Yung ano ma'am, yung mga isyong binabato sa kanya like yung bangag, naniniwala po ba kayo doon, ma'am?
Hmm, hindi masyado kasi hindi ko naman personal na kilala si P B M na nakita ko sa personal.
So hindi po kayo basta naniniwala doon sa ganung issue, ma'am.
Hindi po, hindi po.
Sige po. Salamat po sa opinion niyo, ma'am. God bless po. Ay, naka-duty sila, sir. Hindi, pwede, sir, pwede po kayo ngayon ng ano, survey? Okay lang po? Naka-duty po kayo. Sir, kayo po, sir, pwede makahingi ng survey? Ah, si B B M po, three years na pong uh, presidente. Ano pa?
Ano ako eh, bibili ako.
Uh, <laughs> kayo, sir, three years na po, tat, survey lang naman po, sir.
Sir.
Tatlong taon na po siyang presidente. Ano pong magig, magiging uh, grade nyo sa performance niya bilang presidente?
Ah.
one to five, one yung pinakamababa, five yung pinakamataas.
One.
Bagsak, sir? Bakit po bagsak, sir? Ano pa, pa, pwedeng pa-share nyo po?
Eh, wala naman kasi natupad sa mga sinabi niya eh. Tulad, tulad ng bigas.
Like what po? Opo.
Wala naman twenty pesos na dumating eh.
Opo, wala pa. Pero, pero meron na daw po thirty-five. Kulang, kulang pa.
Asan yung twenty? Yung twenty talaga.
Yung twenty talaga kailangan mak...
Mm.
Eh, opo.
Yung time na sinabi niya nung tumatakbo pa lang, nasan yung twenty?
Opo. Bin, binoto niyo po ba siya, sir?
Nung nakaupo na, nawala na.
Binoto niyo po siya?
Binoto ko siya kasi ano kami, ah, Ilocano kami.
Ilocano po kayo.
Binoto namin siya.
Ah.
Oh, tsaka binitbit siya ng iglesia. Ngayon, ang iglesia, nagprotesta para sa kanya. Nasaan yung pinangako niyang ibababa niya? Wala naman.
Hindi po natupad, parang parang.
Walang natupad.
Opo, opo.
Asan yung ano, ah, yung siyempre pagkatatakbo.
Nagpunta kami sa Luneta, wala naman natupad. Nagpunta kami ng Luneta, wala naman natupad sa sinabi niya.
Ah, kasama po kayo siya nag-rally sa Luneta?
Nung ano, nag-rally kami doon, marami kami, puro mga kapatiran kong iglesia.
Opo.
So disappointed po kayo sa pamumuno niya?
Sobra.
Opo, sobra-sobra po. Kasi hindi naman niya tinupad yung sinabi niya na ibababa niya.
Opo.
Yung bigas nga, wala, hindi bumababa, lalo tumaas.
Opo. Salamat, salamat po.
Binaba.
<laughs> Sige po, sir. Salamat po, salamat po.
Anong channel yan?
Ito po, sir, sa YouTube po. Bukas po. T V, opo. Bukas po niyo papanoorin. T V, opo. Thank you po. Ito, dito. Ha? Balik tayo, balik. Hmm. Ito sir, ma'am. Ma'am, pwede ba kayo maabala? Five seconds lang, ma'am. Survey lang po, ma'am. Ah, kilala niyo po ito?
Ano, nag-video kayo?
Opo. Ay, ma'am. Sige, thank you. Okay na po, okay lang po. Sige po. Tayo sa kabila. O, balik tayo dyan, balik. Tayo sa kabila dumaan pag ganun. Dito tayo. Balik tayo, balik. Balik tayo. Yung iba, nag-busy-busy sa negosyo eh. Kaya hindi natin gagambalain yan. Doon tayo, balik tayo sa kabilang side. Sir, thank you po. Ah. Kuya, thank you po. Ito, barangay Pinagsama, oh, yung barangay hall ng Taguig. Tara, lakad tayo. Forward natin ito mga kababayan para hindi kayo mainip. Ano? Ito sila ma'am, alanganin. Nasa gitna tayo ng kalsada eh. Balik tayo rito. Tayo sa kabilang side. Sir, pwede, pwede bang maabala kayo five seconds lang? Okay lang. Survey lang po, sir.
Ah, hindi na ako.
Ayun niyo po. Sige po, thank you. Sir, pwede ba kayo maabala five seconds? Okay lang po, survey lang, sir. Ah, uh, uh, ano, ano po mabibigay niyong grade kay B B M, sir, after five, after three years po niyang manungkulan bilang presidente? one po yung pinakamababa, five yung pinakamataas, sir. Sa observation niyo po, bilang Filipino po, sir.
Two.
Bagsak po sa two lang, sir. two lang.
Yes po.
<laughs> Bakit po, sir? Pwedeng makuha po yung ano?
Ah, parang hindi ako satisfied sa mga ginagawa niya di.
Opo. Kulang po, sir. Kulang.
Yes po.
Sige po. Salamat po sa opinion, sir. Thank you po. Ayan, two lang ang bigay ni sir. No, kila ma'am sa ano. <laughs> Natawid tayo. Ma'am, pwede maabala, ma'am. five seconds lang. Ma'am, nag-survey lang po kami, ma'am. Uh, si, si B B M, three years na pong presidente. Ano po mabibigay niyong grade sa kanya sa observation niyo po sa performance niya as president, ma'am? Kung, kung gagradean mo po siya ngayon, ma'am, one to five, five yung pinakamataas, one yung pinakamababa.
Five po.
five po, ma'am. Kayo din po five, ma'am. Bakit po five, ma'am? Ang dami po doon, one lang ang binibigay nila sa kabilang side. Bakit po five, ma'am?
Eh, gusto namin si B B M eh.
Gusto niyo po talaga siya, ma'am? Kayo, ma'am. Sa tingin niyo po, marami na rin nagawa si B B M sa ano? Meron po kayo naalala kahit isa na nagawa po niya, ma'am, kung okay lang po.
Ay, nagawa ni B B M?
Opo. Sa loob ng tatlong taon na pagiging presidente niya po.
Naalala ko.
Hindi niyo maalala, ma'am.
Hindi na po.
Opo, kayo ma'am, may, meron po kayo natatandaan na nagawa po ni P B B M?
Naalala ko ba? Eh, ano ba yun naalala?
Hindi niyo maisip, ma'am. <laughs> Opo, sige po, sige po. Okay, basta five ibibigay niyo sa kanya, ma'am. Solid po kayo, solid. Kahit po may mga sinisira sa kanya, mga bangag daw, gano'n, hindi po kayo naniniwala doon, ma'am. Hindi po talaga. Sige po. Salamat po, ma'am. Si ma'am, ano sabi niyo kanina, ma'am? Anong grade niyo?
<chuckles> Zero.
Zero? <laughs> One, one yung pinakababa, zero talaga.
Zero talaga.
Bakit po, ma'am? Bakit po nasabi niyo zero, ma'am?
Wala lang, zero lang. Bakit? May kailangan ba may ano, may rason?
Hindi, okay lang. Basta zero, zero kayo.
Zero.
Oh. <laughs> Okay lang, okay lang, ma'am. Bakit walang rason? Kaya, ma'am, ano sa kanya? Ano sa inyo?
Uh, lagyan naman natin ng one.
One lang din, ma'am. Mababa, bagsak din, bagsak. Ah, sige, ma'am. Thank you po, thank you. O, ayan, may dalawang uh, zero, da- dalawang uh, one, ay, isang, isang zero, dalawang five, isang one. Si ma'am, ma'am, pwede pa abala, ma'am? Five seconds lang. Okay lang, ma'am. Survey lang po, ma'am. Kilala niyo po si B B M. Binoto niyo po siya dati, na presidente.
Hindi.
Ma'am, uh, ma'am, three years na po siyang president, ma'am. Sa opinion niyo po, ano pong mabibigay mong grade sa performance niya? one to five, five ang pinakamataas, one ang two lang, ma'am, two.
Two lang ako. Oo.
Sige, salamat po.